Hello po, kamusta po kayo?
Okey naman.
Ano pong pangalan nila?
Joanna.
Saan po kayo sa Pinas?
Sa Zambales.
Ilang taon na po kayo dito sa Canada?
Magto-2 years na.
Ano pong work nyo dito?
So, sales attendant dito sa Kabayan Food Mart.
Bakit Canada po ang napili nyo?
Siyempre ang Canada talaga is our dream country and yung kapatid ko po kasi ang nanguha sa akin dito. So, it's a plus factor na nakapagpadali or hindi naman siya ganong kadali kasi naabutan tayo ng pandemic before nakapunta dito.
Ano po ang ma-advise nyo sa mga kababayan natin na gusto po magpunta dito sa Canada?
So, just ano, i-prepare ang sarili, 'no? So, kung ano po yung makikita na nakikita natin kasi marami talagang nagiging ano sa na vlogs, yung sa TikTok, 'no? So, mas maganda makapunta muna kayo para masabi niyo na eto pala talaga ang Canada. Para ang Canada kasi para sa mga may mga pamilya, 'no? Para po sa ano talaga 'yan, lalong-lalo dun sa may mga anak, 'no? For family, yun po yung importante na talaga para sa Canada.
Ang huling tanong at ang pangpinaling tanong ko po, masaya po ba kayo sa Canada o hindi at bakit?
Yes, masaya ako. Kasi nung nakapunta ako dito, kaya ko nang ibigay kung ano yung hindi ko kayang ibigay before sa mga anak ko. At yun ang pinakaimportante sa lahat.
Yun lamang po, maraming salamat.
Thank you, bye.
Bye!